What's up, mga kaibigan, for this video? Welcome to my vlog. So good morning to all, mga kaibigan. So ngayon, mga kaibigan, ay babiyahe ako ngayon araw na ito, mga kaibigan. So inagahan natin. So check natin ang oras. Time check. Ayan, mga kaibigan, 4 a.m. in the morning. So, yan ang oras natin, mga kaibigan. Okay, so ngayon, mga kaibigan, ay palabas na ako, mga kaibigan. So ayan, mga kaibigan, walang pang gaanong tao dito sa Amilis. Wala pang ano kasi maaga pa eh. Mamaya pa sila maglabasan. Ayan, mga kaibigan, no? Maaga pa ito aking tricycle, mga kaibigan. So okay. Mga kaibigan. Ngayon ay paalis na ako, mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan, andito ko sa gasoline station. Papagas muna ako, mga kaibigan, para tuloy-tuloy tayo sa biyahe. Ayan si boss, oh. Good morning, boss. Morning. Ayan. So, yun, mga kaibigan. So what's up, mga kaibigan, andito na ako sa aming terminal. So wala pang traffic mga kaibigan. Ayan po. Ayan. Ayan, maaga pa. Mamaya mga bandang alas 10, labas ang mga truck, mga kaibigan. Yun na, umpisa na ang traffic, mga kaibigan. So ito ang aming terminal. Wala pang nakapila, mga kaibigan. So tatlo lang kami nakapila, mga kaibigan. Pangatlo ako sa pila, mga kaibigan. Ayun, oh. Good morning. Ayan ang matalik na mga kaibigan ko, mga kaibigan. So yung mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan, bungad na po ako sa ating pilahan. So ayan po, nag-iisa pa ako. Wala pa akong kasama, mga kaibigan. Nasa biyahe po sila. Ayan po. So ngayon, mga kaibigan, ay itong biyahe ko ay libreng sakay, mga kaibigan. Ito ang aking binamano. So abangan nyo, mga kaibigan. Ayan. Nag-aabang pa ako ng pasahero, mga kaibigan, na darating. Okay.
Ayan mga kaibigan, nag-aabang ng pasero.
May vulcanizing.
Saan ba kayo, sir?
May vulcanizing.
Vulcanizing?
Oo, kay Duman ba?
Dito sa may stoplight?
Lagpas na stoplight. May vulcanizing doon.
Ah, okay. Okay, so ngayon mga kaibigan, may pasero po ako ngayon. Ito ang binamano ko mga kaibigan. Ayan po. Sir, libreng sakay ito po ah.
Ah,
Sama ko kayo sa aking vlog. Ayan po.
vlog ka pala.
Apo. Okay. So ayun mga kaibigan, ito ang aking binamano, libreng sakay mga kaibigan. Okay? So ayan mga kaibigan, bababa na aking pasero. So libreng sakay ito mga kaibigan. Ayan si sir oh. Hi sir.
Thank you, sir. Thank you.
Okay. Ingat po kayo mga sir. God bless po.
Salamat.
Okay, bye-bye po. Ingat po. Ayan mga kaibigan, ang aking mahal na pasero. So libreng sakay mga kaibigan. Yun ang aking binamano. Ayan na po. So ngayon mga kaibigan ay babalik na ako sa aming terminal at pipila naman ako. Ayan mga kaibigan. So ayan mga kaibigan, nandito na ako sa aming pilahan. So ayan, maliwanag na ako. So ito pa rin ang aking biyahe mga kaibigan. Kasama ko. Okay. So mga kaibigan, tanghali tapat. Gutom ako ngayon. Ay, kakain muna ako kaibigan. So oras na para kumain mga kaibigan. Kain tayo. At aking tricycle. Ayun mga kaibigan. So ayun mga kasama, dito na ako sa aming terminal. So mahaba pa rin ang pila namin kaibigan hanggang sa labas na po. Ayan po mga katoda ko. Haba na po ang pila mga kaibigan. So tuloy pa rin ang biyahe mga kaibigan. Ayun mga kaibigan, hapon na po. Andito pa ako sa aming pilahan. So ito na po, matraffic na rin mga kaibigan. Oh. Ito rin ang kasama ko. Kaibigan, kumusta? Ayos lang. Ayos lang. Yun ang gusto ko sa iyo. Laging ayos. Sana ganyan tayo lahat dito. Okay? Yan, nabuta kami ng ulam ng mga pasero ko. Andito ako sa gasoline station. Ayan o. Ang dami rin kasing biyan na sumilong mga kaibigan. Ayan. Sa aking pasero. Pakalakas ng ulam mga kaibigan. So, andito ako sa gasoline station. Kasama ko ang aking pasero. Ayan o.
So, pahinga muna kami dito mga kaibigan kasi napunta kami ng ulan mga kaibigan. So, ayun. Bumaba na yung aking pasahero. Ayun. Ayun. Yun ang aking pasahero mga kaibigan. Libre na mga kaibigan yung kita ko maghapon.
Yan po mga kaibigan.
So, ayun o. So, yan po ay ibibili ko po ng bigas at ulam namin mga kaibigan. So, yung total na yan mga kaibigan ay 731 po mga kaibigan. Yan po ang kita ko maghapon mga kaibigan. So, yan po. So, ayun mga kaibigan ay pauwi na rin ako sa aming bahay. So, ayan. So, ngayon mga kaibigan, nandito na ako sa parking area. So, karating ko lang mga kaibigan. Lakas ang ulan mga kaibigan. So, ngayon po mga kaibigan ay ang aking pinagpaguran, pinamili ko lang po ng bigas at ulam at ulis tambok mga kaibigan. So, ito yung mga kaibigan, oh. Ayan. So, ngayon mga kaibigan ay papasok na ako sa loob ng bahay mga kaibigan. So, ito yung aking nabili mga kaibigan. Dilim dito mga kaibigan. So, ayan. Ngayon mga kaibigan, dito na ako sa loob ng bahay namin mga kaibigan. So, ang aking nabili mga kaibigan, ulis tambok at bigas. So, ayun po mga kaibigan, hanggang dito lang aking content. So, maraming salamat po sa inyo and God bless to all. Bye-bye.